Paano nga ba magluto ng mixed seafoods tulad nito na sarsa pa lang, ulam na? Marami kasi ang hindi alam ang proseso kung paano lutuin ito na masarsa. Let's cook! Magisa ng bawang, luya at sibuyas. Mas maraming bawang at luya, mas masaya. Saute until golden brown. Mag-add ng Knorr cubes na shrimp flavor. Mag-add ng one pouch of tomato paste. Kalahating bote ng ketchup. Pineapple juice. Kung walang pineapple juice, kahit anong juice, it's up to you. Tansyahan na lang sa dami. At haluin lang ng haluin ng mabuti hanggat na matunaw ang tomato paste. Saka natin ilagay ang seafood mix. Of course, napakuluan ko na ito ng two to three minutes. Isa ito sa espesyal handa namin tuwing New Year. Haluin ng haluin lang natin ito hanggat na ma-absorb ng seafoods ang sarsa. Huwag natin iwan para hindi matuyo at hindi masunog. Isa rin ito sa request ni Missus tuwing bagong taon. Mmm, yummy!